Cracked pepper and smoked salmon, and it's made of chicken liver. Atay ka lang naman pala ng manok, pasosyal ka pa. Divide and conquer! Habang si Boy ay andun sa Bunnings, ako naman ay pupunta dito sa Woolworths para mag-grocery shopping. Kuha tayo ng cart kasi medyo marami yung bibiliin natin. At may shopping bags din tayo. Open Sesame! Ayan! Strawberries. Kasi mamaya may bisita na naman kami sa dinner. So, bili ako ng mga kailangan natin para sa mga pagkain natin mamaya. Strawberries para sa dessert na pinaplano ko. Tapos, bakit medyo mahal yung raspberries kaysa strawberries? Wag na yan. Ito kaya yung blackberries, $4. Mas mura ng $1. Ayan, isang pack. Okay na yan. Para iba naman yung kulay. Imbis na red lang lahat. $4. Tingnan nyo, oh, meron silang mga chocolates. Ang lalaki ng mga pack na to. Pwede to pang gifts. Pag pang birthday, ganyan, pang Christmas. Malapit na rin Christmas. O, ano to? Cadbury Cheer and a Half, $34. Anong laman ito? Tingnan natin. Ah, mga maliliit pala na mga candy, mga chocolate, iba't ibang, tatlong iba't ibang flavors. Tapos, may libre ka ng future sewing kit. O, di ba? So, mga approximately mga 40 pieces ang laman nitong sewing kit na to. <laughs> Sewing kit na to. Ang tawag ko dito, lata. O, may Nutella din, $11. Type to ni Boy, palaman sa tinapay. Pero alam niyo naman si Boy, mahilig siya sa iba't ibang klase. O, bilhan natin siya ng tinapay. Eto, paiba naman. Mini Mighty Cheese. $4.50. Mukhang masarap ba? Pwede na yan. Mabubusog na yan si Boy. Tapos, tingin tayo dito sa mga cakes. Kasi ang gaganda ng mga cakes nila. Parang ang sasarap. Pero hanggang tingin lang muna tayo. O, diba? Window shopping din ng mga cakes. O, ang ganda ng cakes nila, oh. Ito naman mga tarts, iba't ibang klase. 6 sa isang pack. Parang tatlong iba't ibang flavors, $9.50. Tapos ito, may iba't ibang cakes sila. So halimbawa ay pupuntahan ka na party at wala ka ng time na magluto, pwede ka nang bumili ng cake dito or di kaya may birthday sa bahay ninyo at tamad ka mag-order ng cake o kuripot ka, dito ka na bumili, oh, $29 lang.
At eto isa, oh, tingnan nyo, itong isa, iba't ibang flavors yung kada slice. Oh, okay to at matry nga minsan. Kaya lang hindi ko type yung mocha. Hindi kami kumakain ng mocha. Pamigay na lang namin sa friend namin. Dalhin namin sa party one time. Dito naman mga soup. At ayan, pag may yellow na sticker, ibig sabihin discounted yan. Kaya better check it out. Oh, 376 na lang ang spice pumpkin and lentil soup. Ngayon, tingin-tingin naman tayo dito sa mga fruits and veggies na area. Bili tayo ng mandarins kasi kailangan natin ng vitamin C para di magkasakit. 3.50 ang isang pack. Tapos, ano ito? Mga sosyal na mga pagkain dito. Mga cheese at mga dips-dips. Yan, oh, tingnan nyo. Mga pang-sosyal na mga pagkain dito sa section na to eh. Matry nga natin ang isa para kunwari sosyal din tayo. Wag lang ito. Hanap tayo yung mas maganda. Ano ba yung mas maganda? Liver din pala to eh. Oh, ito kaya, may dalawang flavor sa isang pack. Anong meron dito? Cracked pepper and smoked salmon. At it is made of chicken liver. At tay ka lang naman pala ng manok. Pasosyal ka pa. Sige, kunin na kita para tikman kita. Okay to guys, i-pair sa mga crackers na plain o di kaya mga tinapay. Para feeling social tayo, di ba? Kuha ng isa. O, tingnan niyo mga guys, may queso de bola din na binibenta dito. Pero nakaslice na sila. $9.50 ang isang slice. Ngayon dito naman tayo, kuha tayo ng isang pack ng mushrooms kasi mahilig si Boy sa mga mushrooms. Healthy to na substitute sa meat eh, $7. Pero hahanap pa rin tayo ng meat. Andun. Bili tayo ng minced meat. Ito siya yung sinasabi ko na ground meat o chicken. Pero mince ang tawag dito. $5.50 yung isang tray. Tapos kuha din tayo ng hearts. Oh, social yung mga hearts dito ng manok o nakapackage na talaga. Iba, pinapakain lang nila sa pets nila ito. 3.75 ang half kilo. Meron ding batikolo ng manok. Ang tawag dito ay giblet sa English. At meron ding mga chicken necks. Ayan, nakapackage na silang lahat. Tingnan nyo guys yung turkey. O, nakakatakot ang laki ng drumsticks. $8 yung isang pack. At eto naman sa taas ay mga kangaroo. Uy, special ang kangaroo na mince. Pero hindi ako bibili muna sa ngayon. At kung hindi ka familiar sa layout ng store na puntahan mo, tingin ka lang sa taas kasi merong signs. O, andito yung mga eggs. Bili tayo ng eggs. Sana ba dito yung paborito ko? Yung paborito ko ay yung free range na eggs na yung mura. Asan na ba yun?
Nagtatago. Uy, ayun, nakita ko na siya. 4.80 ang isang tray ng isang dosenang itlog. Tingnan muna natin na wala silang mga cracks ang mga eggs na to. At hinahanap ko yung turkey na favorite ni Boy kasi may turkey sila na binibenta dito na i-bake mo na lang siya sa oven ng mga 2 hours. So pwede mo siyang pabayaan sa oven na niluluto siya ng oven habang may ginagawa kang ibang mga bagay. Ito siya, yung turkey roast na paborito ni Boy. Masarap to, guys. Medyo mahal nga lang siya, $18. Pero masarap. Ngayon, naghahanap naman ako dito ng yung brown paper bag na parang lunch bag siya. Yung nilalagyan ko ng mga sandwich ko, mga tinapay, mga pandesal, ganyan, pag binabaon ko. Pero parang hindi ko makita dito. Yung mga ziploc lang kung andito. Ayoko ng ganun. Gusto ko yung brown na paper bag na panglagyan ng mga tinapay. Wala. Wala yata. Ayan guys, so may binibenta din sila dito ng mga sisidlan ng baon, yung parang Tupperware pero hindi Tupperware na brand. Dito naman tayo sa mga baking goods. Bili tayo ng bicarb soda. Parang baking soda din siya. Ayan, $3.95 ang box. For some reason, mas mura siya kesa itong isa na naka-plastic bag. Ewan ko ba bakit. Anyway, gusto ko rin bumili ng white chocolate na pang-bake. Lagay ko sa icing, pero wala yung bar. Ito na lang yung chips. 3.50. Parang ito siya yung pinakamurang option kasi wala dito yung bar na mas mura. Yan o, out of stock. Gusto ko yung white chocolate para panglagay ko sa icing na ginagawa ko para sa cake. Pero wala siya. Ito nga ba siya yung pinakamura? Check natin yung iba. Meron din yung ganito. Pero, mas mura yung isa. Itong isang hinahawakan ko. Anyway, alam niyo na dito ba sa Woolworths, pwede ka rin bumili ng mga baking tins. Ayan. O, ang liit-liit, ang cute-cute. Bili kaya ako niyan minsan. Huwag niyo akong isubong kay Boy. Feeling ko cute yan gawa ng leche flan. O, diba? Diyan ako magluluto ng leche flan. Uy, tingnan niyo ang na-discover ko dito, oh. Ice cube tray siya. Pero yung sa likod niya, yan, ano siya, parang silicone yung sa likod niya, hindi matigas na plastic. Oh, tingnan niyo, oh. Oh. Pinupush ko yung sa likod niya. So, ibig sabihin, pag nag-form yung ice cubes dyan, pwede mo siyang i-push palabas yung ice cube. Hindi ka na mahihirapan sa pagpalabas ng mga ice cubes. O, diba? Ang galing. Magkano ba to? $6 lang siya.
Ngayon, punta naman tayo dito sa may mga herbs and spices nila. Kasi si Boy ay nagpapabili sa akin ng coriander tsaka parsley yata. Yung pinapabili niya sa akin. Ang dami-daming mga spices o mga iba't ibang mga herbs. Pero bili din tayo ng asin. Ayan. Yung pink Himalayan salt. Oh, kano ba to? Ba't tinatago niyo yung price? Oy, tingnan ko yung price. $4. Ngayon, asan na ba yung coriander ni Boy? Ito ba yun? Coriander, ground na coriander. Pwede na siguro to. Bahala ka, Boy. Kasi ako yung pinabili mo. Eh di, bibili ako ng mabibili ko. Yan, $2.40. At nagpapabili din siya ng parsley kasi ubos na yung parsley sa bahay. Eto, parsley leaves. $1.90 lang, mas mura siya. O sige, mas mura. Di na ako magrereklamo. Meron din ditong garlic, yung kagaya ng binibili namin sa Asian grocery, oh. At tingnan nyo, yung nilalagay sa Valenciana na saffron, ang mahal-mahal. Kaya turmeric yung ginagamit ko, eh. 14.90. Grabe. Meron din silang chicken salt na binibenta dito, type 2 ni Boy. Pero dahil killjoy ako, hindi ako bibili nito. $4. <laughs> Haha, siyang bumili. Oh, may iba pang brand na chicken salt pero hindi pa rin ako bibili. Dito na lang tayo sa mga cubes. Itong mga anong tawag dito, flavor cubes, stock cubes, ganyan. Oh, ayan, kita nyo pag dilaw, ibig sabihin discounted. Dito tayo ng vegetable na stock cube. O, siya ay $3 na lang. Ang tanong, ang Milo ba ay discounted din ngayon? Tingnan natin. Meron pero maliit na lata. Ano to sa taas? Parang hindi ko pa na-try to. Instant drinking chocolate na brand ng Woolworths. Mas mura siya kaysa sa iba. Matry nga natin to. Kasi alam niyo naman guys, sa hirap ng buhay ngayon, kailangan maghanap tayo ng mga mas murang options. Kaya eto, subukan natin kung masarap. Kung masarap kagaya nitong Cadbury na drinking chocolate. Sabi ng Pinay ko na friend sa Brisbane, miss daw niya yung siomai sa Pinas. Hello, may siomai din kaya dito sa Australia. O, tingnan mo oh, discounted pa siya ngayon, $4 half price. At may mga toilet paper din, pero feeling ko mas mura pa rin yung sa Aldi na toilet paper. Hindi ko sure. $16. Hindi ako muna bibili ngayon. Kasi meron pa kami doon. Bili ako ng tissues. Ito nakabox. Ito siya yung pinakamura dito. Itong brand ng Woolworths na tissue box. Kuha tayo ng siguro dalawa. Yan, para may pampunas tayo ng mga boogers natin sa ilong.
Anyway, tingin-tingin tayo dito sa side kasi andito yung mga seasonal mga items nila. O meron silang mga food containers. Parang kagaya ng OXO na containers. Pero mas mura siya syempre. Hindi siya OXO eh. Yung mga lalagyan ng mga asukal at mga asin. Okay ba siya? Parang ganun talaga sa OXO yung itsura niya. Pero mas mura siya, 9.60 yung pack of 3. Pero yung lid niya ay hindi siya pop. Hindi siya pop yung lid niya kagaya ng OXO. Anyway, ito lang muna yung mga bibilhin ko sa ngayon. At iti-text ko na si Boy na sunduin na ako kasi naging manok na yung mga itlog na binili ko dito. So, okay, babayaran ko na to. Bye!